Ayan guys, magandang hapon. Magsisinigang po ako ng hipon. Ito po yung aking halo, labanos, kangkong, at saka kamatis, luya, siling paba, sibuyas, shrimp, at saka magic, saka sinigang mix, original. Ayan po yung aking lulutuin ngayon guys. Labanos, kangkong, at saka hipon. Simpleng luto lang ho yan. Yan lang ang aming lulutuin. Ganyan lang kami pag nagluto dito. Dalawang klaseng gulay lang. Ayan guys, ihulog ho natin ang kamatis sa kumukulong tubig. Tapos luya. Sibuyas ho pala yan, hindi bawang. Sibuyas. Labanos, ilaglag na natin para sabay-sabay na silang maluto. Labanos. Ganyan lang ho kami dito pag nagluto ng sinigang na hipon. Dalawang klaseng gulay lang. Ilagay na ho natin itong shrimp, shrimp cubes. Tapos, sinigang mix. Para lagay na natin yung ating hipon. Diba? Magic, sarap. Yan. Kunting asin. Yan lang po, pakuluin mo muna natin. Taktakpan. Ilagay na ho natin ang hipon. Ayan na po ang aming hipon. Paborito ng mga aking janakis. Yan. Hintayin na lang ho natin kumulo. Tapos ilagay ho natin ang gulay. Ilagay na ho natin ang kangkong. Dinamihan ko ho talaga yung kangkong yan kasi pag naluto yan, konti na lang. Yan. Yan ang aming ulam ngayon. Nilagay ko na yung siling paba. Ihalo natin para yung gulay sa ilalim. Sarap po yan. Ganyan lang ho kasimple magsigang kami ho ng hipon. Minsan nilalagyan ho namin ng okra at saka talong. Ganyan lang daw sabi ng mga anak ko. Dalawang klaseng gulay, kangkong saka labanos. Siyempre sundin natin mga anak natin. Hindi naman nila kakainin pag maraming gulay. Ganyan lang. Tikman ho natin. Sarap. Yummy. Tama yung asim, tama yung timpla. Tama lang lahat. O, takpan natin ulit para maluto yung kangkong. Ayan na guys, luto na po ang aming sinigang na hipon. Kakain na po tayo.
Yummy yan. Ayan po, luto na po ang aming hipon na sinigang. Ayan po. Mainit-init pa po yan. Magkakain na po kami. Kainan na tayo mga guys. Thank you po sa lahat-lahat nag-support sa akin, sa panonood ng aking video. Hindi po ako magsasawa sa inyo magpapasalamat. Maraming salamat po sa lahat-lahat. Pakisubscribe din po ang aming YouTube channel, Miranda Tamboon Family Vlog. Maraming salamat po. God bless po sa atin lahat. Bye-bye.